Afternoon. Dito pala ako sa may Olympic. Yung alaga ko merong ano. Yung alaga ko meron siyang drum. Na-late na nga kami. Tapos, tinawagan ako ng amo ko. Bakit di ko alam? Ay, nako. Kasi yung cellphone na binigay nila, hindi naka-update doon sa schedule. Kaya, wala. <laughs> Tumakbo nga. Yung alaga ko, nandun na siya. Nauna na siya. Sabi niya, siya nang unang tatakbo. Kasi nga, siyempre, hindi na tayo bata na makipag, ano, talaga, makipagkarera <laughs> sa alaga. Kasi, lalo na yung alaga ko. Nag-aaral yan ng, ano, running. May running class, nag-competition yan. Ibig sabihin, <laughs> nandito ako sa Olympian City, Olympian City 1. Tapos yung alaga ko nasa taas. Mag-vlog-vlog muna tayo para may pang-upload. Grabe ang init dito guys, sobra. Yung alaga ko, dito siya sa taas. Nauna na siya. Nalit na nga kami ng mga, makalit na kami ng mga 15 minutes. Ay nako. Pero wala na tayong magagawa. Wala na tayong magagawa kundi pero <laughs> dito pala yung alaga ko guys. Alam mo yung alaga ko, buti na siya, alam na niya. Kasi yung daanan pa naman namin doon, merong ano tawag doon, yung tawag doon, yung daanan namin, yung nilalakad namin o tinakbo namin doon, may paano pa, may pa-cross, tatawid pa. Buti alam niya. Nandito yung alaga ko. Nandito siya. Ito, dito, dito. Kasi yung cellphone ko, yung schedule, hindi ba naka-update? Ito yung may mga agency din dito, guys. Dito ako nagtayo-tayo. Ayan, ito agency to. Agency. Sunlight. Doon naman sa kabila is ano, My Sweet Home. Magpaano muna tayo dito guys, sobrang init. Dito yung mall nito, 1, 2, 3. Grabe ang pawis ko guys. Buti nga everyday ako naliligo kasi grabe ang init ngayon dito sa Hong Kong. Sobra. Yeah, ikot-ikot muna ako guys kasi isang oras din ang alaga ko. Pero late na nga kami. Pagalitan talaga ako ni amo nito. Bakit hindi ko nakita yung ano. Ito naman guys yung may mga iano mo na token. Jump gym. Ano yan parang diyan maglalaro. Pero gagastos ka din <laughs> maglalaro, hindi naman libre. Ay, ito naman yung daanan papuntang Tai Kok Tsui. Mag-ikot-ikot lang tayo guys kasi mainit diba? Nandun yung alaga ko. Ay, dito, dito. Ito yung agency guys. Oh.
Dito yung agency, pakita ko sa'yo. Hindi ko alam kung dito ako ipaparenew ni Amo. Yung agency guys, oh. My Sweet Home Employment Agency. Yung kasama ko, dito siya nag-apply. Ah, dito siya galing. <laughs> Ala, ano ba? Oo. Tapos ito, Sunlight. Hindi ko alam. Kasi yung amo ko, alam ko, My Sweet Home yung kasama ko eh. Yung bago ko kasama. Ay, I mean yung kasama ko, ano na, 4 months. Doon siya galing. Ito yung mga kainan, oh, Japanese restaurant. Ito, Japanese restaurant. Ito, wala masyadong tao. Tapos, ito yung may gym sa taas. Pero hindi yan tayo bababa. Ayun. Yan, may gym. Diyan, nag-gym. Malapit lang to sa bahay ng amo namin, amo ko guys. Nilalakad lang namin. Pero ngayon, tumakbo yung alaga ko. Tumakbo ako na, hindi na ako tumuloy tumakbo kasi, ay, nakapagod kaya. Sana hindi ako pagalitan ni amo ngayon. Kasi, kalimutan, wala nga doon sa schedule ko. Yung alaga ko, nakalimutan din niya. Nalibang siya doon, nag-ano siya, bantawag nun. Na, naglalaro kasi siya. Ay, nag-ano ba, naglalaro doon sa taas. Tapos nanood siya ng ano, eh, nakalimutan din niya. Pati ako, wala kasi sa schedule ko. Sobrang init. Pasyal-pasyal pa muna tayo guys dito guys. Punta tayo sa baba. Para at least may pang-upload man lang ako eh. Wala na akong pang-upload guys kasi nga hindi na ako pwede mag-video-video dun sa taas. Kasi dun sa taas, ay dun sa taas, dun sa bahay ng amo kasi alam mo na maraming kamera. Malintikan tayo ng amo. Pasyal-pasyal lang tayo dito. Dito banda sa may, dito lang sa baba tapos aakyat tayo. Yun pala ang ano ng alaga ko. Yan. Diyan ka magpa-register tapos diyan siya mag-tram. Pero diyan maraming ding learning center diyan. Violin yata. Basta maraming learning center. Alam mo yan dito guys. Maliit lang na lugar pero ang daming mga learning center. Mostly dito sa Hong Kong maraming learning center. Ala, ito nagsara na. Nagsara na eh. Yan. Sarado na. Big shop ito eh. Hindi ko alam, baka sa kanila pa rin tapos pinaganda lang. Hindi ako sure. Ito tayo guys, magpasyal-pasyal. Ang galit si amo. Wala kasi sa schedule ko. Kailangan kong anuhin yung aking cellphone. Wala eh. Hindi ako naka-update. Ewan ko kung bakit hindi ma-update yung cellphone ko. Gawa ng luma. Oh, I mean, hindi man cellphone ko, kundi kanila. Itong working phone ko. Dito lang guys. Sweetheart Chinese restaurant ito. Chinese restaurant siya guys. Yamcha ang tawag.
Tingin tayo dito. Ito sa may Japan Homes. Ah, marami mas. Oh, ito yung mga ano nila. $8. Ay, maganda to oh. Kano kaya ito? May mga upuan. Magkano kaya? Ah, $15. Mga ano din, $20 ito. Pang ano sa plato. Ito naman, plastic. 12. Pang basura. <laughs> Ito, 8 lang. Ano to? Plastic bag din yata. Hindi kasi mababasa kasi ganyan oh, mga Chinese. Ah, $10 yung isa. $10 yung isa. Yung medyas, magkano medyas? Tag 12. Dalawang piraso. Eh, sais ang isa. Ay, tatlo pala. Ito. 8 lang. 8. Parang konti ang laman. Ano ba ito? Ay, naku, hindi mabasa. Paano yung basahin natin? Ito. Ito 12 ito. Tatlong piraso. 12. Yung mga 8, mga ganyan. Yung mga itlog yun. Sa Japan Homes ito. Ito. Japan Homes. Ah, ito cute oh. 100 for 3. Ay, sorry, sorry. 100 for 3 yung donut. Ay, ganito pala siya. 15. $15, ganito. Yung mga electric pan, ganyan lang. Ito, malaki din itong Japan Homes nito, guys. Pero dito sila nagdi-display ng mga mura-mura lang. I mean, yung mga inano, binabargain nila ba? Okay guys, thank you for watching. Bye everyone. Kasi mahaba-haba na rin yung ating pagbibideo. Yan lang guys dyan. Tapos yun doon. Ayun doon. Ang init. Ay, dito pala tayo guys. Oh, pang ano natin. Ito din mga learning center to. Japan Homes pa rin. Ito yung 759. 759. Pero hindi tayo papasok doon. Wala tayong bibilhin. Yan, ito yung 759. Dito.
759. Tapos dito, ikot tayo dito guys. Restaurant din siya. Assam. Assam yung, hindi ko, Chinese restaurant yata to. Oh, Chinese nga. <laughs> Sige, takbo. Oh my gosh! Ito, restaurant dito guys. Fresh baked egg tart. Oh, ito yung sikat na bilihan ng egg tart. Yan yung egg tart guys. Oh. Ito yung bilihan ng mga egg tart. Ito na, ito yung presyo. Ito sa loob. Maraming kumakain dito. Masarap kaya din ito guys dito. Dito kami ni Amo kumakain. Dito naman guys is ano. Dito naman is Cafe de Coral. At ayun, doon ka kukuha ng pagkain. Yan. Tapos dito ka kakain. Tapos dito ka mag-order. Hiwalay. Pero ito malaki din yung kainan na to. Cafe de Coral. Ito naman, restaurant din ito siya guys. Thailand yata. Thailand restaurant. Mga puro spicy. Puro spicy. Ayan, Thailand restaurant. Sabi ng mga pagkain nito guys. Oh. Ito yung mga pagkain nila. Ah, may ano, Chinese din. Oh, Hong Kong. Tapos, meron din silang spicy. Parang halo-halo yung pagkain nila. Ayan. Hindi mababasa yung pangalan ng restaurant. Kasi naka-ano. Ito yung ano nila. Grabeng spicy na. Ito yung mga pagkain nila guys. Ito, nakatry na ako nito kumain kasi nagdala si Amo. Pati ito. Pati ito yata. Basta puro spicy. Ganyan yung mga presyuhan. Diba? Marami yan guys. Marami. Yan yung mga presyuhan niya. Okay guys, that's it for today's video guys. Thank you so much. Bye bye everyone. Bye bye. Thank you so much.